So, ayan, dahil gusto ko ng merienda at yun, naisip ko yung leche flan. So, yun, gagawa tayo ng leche flan ngayon. So, meron tayong itlog na 6 na piraso. So, ayan, ang ating egg yolk. Tapos, ay, hindi pa pala. <laughs> Nakalimutan ko haluin. Ala, hindi ko alam paano ang preparation nito paggawa. Pero basta, ito na. Haluin ko na muna yung itlog. Kaso walang vanilya ngayon. Wala kaming vanilya. Sana hindi mangamoy ito. So, maglagay ako ng isang latang milk at isang latang condensed milk. So, ayan, nahalo ko na lahat. Haluin ko lang muna siya. Mix, mix ko lang muna siya para ay! Blend ko na muna siya. Sasalain ko na siya ulit gamit yung pinakamaliit ang butas ng salaan. Ito kasi, yan. Para masala talaga, matanggal yung mga buo-buo. Ang hirap. Yun. Yun. Yes! Meron na tayong pangmerienda. Oh, parents, wala. At walang amoy na itlog. Hindi amoy itlog. Tabi muna natin to. Tatakpan lang natin. Takpan ko lang muna kasi gagawa na ako ng caramelized na sugar. Tama ba yun? Ang problema, saan ako? Anong paglalagyan ko? Wala akong paglalagyan.
So, ayan guys, meron ako nakitang ano. Pwede kong lagyan ng leche flan. Malaking pan nga lang siya, pero okay na to. So, maglagay tayo ng sugar. Pang caramelize yan. Naglagay ako ng kalahating baso. Kalahating baso ng sugar. Diba? Kung marunong ka talaga maggawa-gawa ng mga ganito, mga dessert, pwede mo pang negosyo niyan eh. Kaya ako mag-iipon ako ng pangpuhunan ko. Kasi ito yung gusto kong gawing negosyo din. Pag uwi ko ng Pinas. Diba? Bukod sa madali lang siyang gawin, sarap pa. So yan, malapit na siya mag-caramelize. Hinaan natin yung apoy kasi baka masunog. Konting brown lang, konting brown lang. Para maganda mamaya. Maganda yung itsura niya. Ay, nasunog na yata. Okay na yung ganito kapula. Yan, palamigin lang muna natin. Tapos, ilagay na natin yung ating leche flan. Diba? So, ganito lang siya, ganito lang kapula. Sobrang ganda na nito. So, palamigin lang muna natin. Lalo na pag nagbenta ka ng halo-halo, tapos ikaw na lang magluto ng leche flan para pang topping sa halo-halo. Diba? Ay, dito naman, magpapakulo na ako ng tubig para lulutuin na natin yung ating leche flan. Leche flan para leche flan. So, ayan, okay na yan. So, ayan na. Pakuluin na natin yan.
Ala, bakit nagbiak-biak siya? Ayan o, nag-crack. Nag-crack yung sugar. So, ngayon lalagay ko na itong, haluin ko muna. Ayan, wala siyang amoy. Ay, nag-crack oh. Ay! Ang ganda ng lagayan kasi may design siya. Ayun, sakto kumulo na siya. Ay. Ayan. Sabi niya, magagawa ng paraan. Ayan na siya. Sakto lang. Nagkasya. So, lulutuin ko lang siya ng ilang oras pa ito lulutuin. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung ilang oras to lulutuin. Pero check ko na lang siya. Kung i-check ko na lang siya pag ano. So, yan. Iwanan muna kita dyan. Bye-bye. So, ayan. Luto na yung ating leche flan. Kanina pa pala ito luto. Pero nilagay ko na siya sa ref. Tinikman ko kaya may bawas na siya. O, diba? Ang ganda. So, ililipat ko na siya ngayon sa lagayan. So, ito na yung ating lagayan. Sa plato sana, kaso lang maliit, hindi magkasya. Kaya dito ko na lang siya ilagay. Naku, sana mag... Ayun! Oh my God. Ang ganda! So, ito na yung aking leche flan, guys. Ang laki! Ang laki! Ang daming sabaw. Sarap. Patay ba? Ang sarap niya.
Ang sarap. Ang sarap, guys. Sobrang sarap. So, ayan. Tapos na ang aking leche flan. So, pakain na natin to sa mga driver. Kasi yung driver, yung tagaluto namin, nag-request din siya na gagawa ko ng leche flan. Kasi gumawa na ako nito dati. At nagustuhan niya yung leche flan ng Pilipinas. Leche flan ng Pinoy version. Compare doon sa ginawa kong leche flan ng ano ba yun? Ng Arabic. So, mas gusto niya yung leche flan ng Pinoy version. So, yan lang. Bye-bye!